Minsang tinanong ng mga alagad si Jesus tungkol sa mga senyales bago siya muling bumalik sa mundo. At sa turo niya, binanggit niya na may apat na malinaw na palatandaan bago mangyari ang pagbabalik na yon. Una, sinabi niya na darating ang panahon na lalabas ang maraming huwad na propeta, mga taong magpapanggap na sugo ng Diyos, pero ang layunin ay iligaw ang maraming tao. Sa madaling salita, darami ang mga nagpapanggap na messenger of heaven, pero hindi naman totoo ang pinanggalingan nila. At may dalawang paraan para makilala kung sila ay tunay o peke. Una, hindi natutupad ang kanilang mga hula. Pangalawa, dinadala nila ang mga tao palayo sa totoong Diyos. Mahalagang tandaan na iba ang false prophets kaysa false messiahs na binanggit sa verse five. Ang mga false prophets ay mas konektado sa bansang Israel, habang ang mga mananampalataya ngayon ay mas nalilinlang ng false teachers, mga nagtuturo ng mali tungkol sa Diyos. Ayon sa Second Peter chapter two verse one, "But false prophets also appeared among the people just as there will also be false teachers among you." Ibig sabihin, kahit noong unang panahon pa, may mga ganitong panlilinlang na at nagpapatuloy pa ito hanggang ngayon. Habang lalong lumalala ang kasamaan, sinabi rin ni Jesus na manlalamig ang pagmamahal ng maraming tao. Dahil kapag dumarami ang kasalanan, dumarami rin ang pagwawalang bahala, galit at kawalan ng malasakit. Ayon sa Matthew chapter twenty-three verses twelve to thirteen, "Because lawlessness is increased, most people's love will become cold." Pero kahit ganun, may pangako si Jesus. Ang magpapatuloy hanggang sa dulo, siya ang maliligtas. Isa pang dakilang tanda, ang mabuting balita tungkol sa kaharian ng Diyos ay ipangangaral sa buong mundo, ipapahayag na darating ang hari, si Kristo, para magtatag ng kanyang kaharian sa lupa. Ito ang tinatawag na Gospel of the Kingdom. Ang balitang darating ang Panginoon para tapusin ang kasamaan at magsimula ng bagong panahon ng kapayapaan ayon sa Matthew chapter twenty-three verse fourteen, "This gospel of the kingdom shall be preached in the whole world, and then the end will come." At dito pumapasok ang isa sa pinakamalaking senyales, ang abomination of desolation, isang pangyayaring unang ipinahayag ni Propetang Daniel. Sinabi ni Jesus na kapag nakita itong nangyari sa banal na lugar ng Israel, dapat agad tumakas ang mga tao sa Judea papunta sa mga bundok. Napakahirap ng panahong iyon kaya sabi niya, huwag nang bumalik sa bahay para kumuha ng kahit anong gamit. Ayon sa Matthew chapter twenty-four verses fifteen to thirty-six, sa panahong iyon ay magkakaroon ng Great Tribulation, isang very dark period sa kasaysayan ng mundo. Sobrang grabeng paghihirap na hindi pa nangyari noon at hindi na mauulit pa. At kung hindi pa daw paiiklian ng Diyos ang mga araw na yon, wala nang taong makakaligtas. Pero dahil mahal ng Diyos ang mga pinili niya, paiiklian niya ito. At muli sinabi ni Jesus na sa panahon ng takot at kaguluhan, may susulpot na naman na magsasabing siya na ang Kristo, o naroon siya, o nasa ilang siya, o nasa isang lihim na kwarto siya. At sabi niya ng malinaw, huwag kayong maniwala.
Dahil ang mga huwad na Kristo at huwad na propeta ay gagamit ng mga tanda at himala para iligaw ang maraming tao. Kung maaari nga lang daw, pati ang mga pinili ng Diyos ay malilinlang. Pero sabi niya, sinabi ko na sa inyo ang lahat ng ito ng maaga. Sinabi din ni Jesus na ang kanyang pagdating ay hindi lihim, hindi tago at hindi pabulong. Kapag dumating siya, magiging kasing linaw ito ng kidlat, isang kidlat na makikita mula silangan hanggang kanluran. Ganun kabilis, ganun kahalata, at walang kahit sinong makakapagsabi na hindi ko nakita. At idinagdag niya ang isang matinding babala kung saan may bangkay, doon nagtitipon ang mga buwitre. Isang larawan na nagpapakita kung gaano kadilim ang panahon bago siya bumalik. Pagkatapos ng Great Tribulation, sinabi niya na ang mundo ay makararanas ng mga pangyayaring hindi pa nasasaksihan noon. Magdidilim ang araw, hihinto sa pagliwanag ang buwan at malalaglag ang mga bituin mula sa langit. Mismo raw ang kalangitan ay mayanig. Ibig sabihin, gagalaw ang mga bagay na hindi dapat gumagalaw. At pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, makikita ng buong mundo ang sign of the Son of Man. Lahat ng bansa, lahat ng tribo, lahat ng tao, iiyak at manlulumo dahil makikita nila si Jesus na dumarating sa ulap taglay ang kapangyarihan at kaluwalhatiang wala ng kapantay. At sa sandaling iyon ipapadala niya ang kanyang mga anghel, dala ang isang napakalakas na tunog ng trumpeta para tipunin ang mga hinirang niya mula sa apat na sulok ng mundo, mula isang dulo ng langit hanggang sa kabila. Pagkatapos nagturo siya ng isang pagtutulad, ang parable of the fig tree. Kapag nakita mong lumalambot ang sanga at nagsisimulang tumubo ang mga dahon, alam mong paparating ang summer. Ganito rin sa mga huling araw. Kapag nakita mo na ang mga palatandaang sinabi niya, malalaman mong malapit na siya, nasa pintuan na. Ayon sa Matthew chapter twenty-four, sinabi niya, "Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." At tungkol sa eksaktong araw at oras, sinabi niya, walang nakakaalam, hindi ang mga anghel, hindi ang anak, kundi ang ama lamang. Pagkatapos bigyan ng babala ang mga alagad, ipinaliwanag niya na apat ang malinaw na palatandaang ibinigay niya. At sa apat na ito, isa pa lang ang nakikita natin ngayon ng buong buo. Kaya tinatawag ito bilang the beginning of the end times. Ano nga ba ang apat na senyales? Sign number one, mga sakuna at kaguluhan sa mundo. Dito binanggit ni Jesus ang mga digmaan, mga gutom, at mga lindol. Totoo, matagal nang nangyayari ang mga ito, halos two thousand years na. Pero sabi ng maraming tagapagturo, mas lumalala, mas madalas, at mas malawak ang mga sakunang nakikita natin ngayon. Kasama rin sa babala ang paglaganap ng panlilinlang. Sabi niya, habang papalapit ang katapusan, mas dadami ang mga taong manlilinlang.
Sa loob at labas ng simbahan, may mga false Christ at false Messiahs na sasamantalahin ang kalamidad, gutom o takot ng mga tao para ipakita na sila raw ang tagapagligtas. May mga pangyayaring naitala na kung saan may mga pekeng tagapagligtas na nag-aya ng marami papunta sa mga disyerto o liblib na lugar at nauwi ito sa trahedya. At sabi niya, habang dumarami ang problema, dumarami rin ang mga pekeng na ililigtas. Pero paalala ni Jesus, huwag tayong mabahala kapag may bagong digmaan, bagong sakuna o bagong gutom na nangyayari sa mundo. Sinabi niya ang isang nakakagulat na bagay. These are not death pains, these are birth pains. Ibig sabihin hindi ito katapusan, kundi simula. Mga pagsisimula na nagpapaalala na papalapit ng papalapit ang pagbabalik ng hari. Kapag nakakarinig tayo ng balita tungkol sa mga sakuna, lindol, digmaan, gutom o kalamidad, madalas agad tayong nakakaramdam ng kaba. Pero sabi ni Jesus, iba ang dapat nating maging pananaw. Hindi niya tinawag ang mga ito na death pains, kundi birth pains. Ibig sabihin, mga senyales ito na may bagong yugto ang paparating, isang bagong mundo na ihahanda ng Diyos. Kung maintindihan natin ito, magbabago ang takbo ng puso natin. Alam natin kung saan papunta ang mundo, kaya hindi tayo dapat kasing takot o kasing balisa ng karamihan. Oo, may awa tayo sa mga nagdurusa at tungkulin nating tumulong kung kaya natin. Pero sa loob natin, hindi tayo nadudurog sa takot. May pag-asa tayo. Alam nating ang mga kaganapang ito ay senyales na papalapit ang araw ng Panginoon. Kaya kung iisipin, ang payo ni Jesus ay malinaw. Huwag magpanik, huwag mabahala, at sa isang paraan maging masaya pa nga dahil ipinapaalala ng mga pangyayaring ito na may bago at napakahalagang mangyayari sa mundo. Sign number two, mga nagaganap sa loob ng church. Kung ang unang senyales ay nasa buong mundo, ang ikalawang senyales ay tumatama mismo sa loob ng simbahan. At gaya ng unang sign, hinati rin ni Jesus ang ikalawang sign sa tatlong bahagi. Una, persecution. Sinabi niya na darating ang panahon na kamumuhian ng mga mananampalataya sa bawat bansa. Magiging mabigat ang maging Kristiyano at marami ang uurong dahil sa takot. Ikalawa, paglamig ng pag-ibig. Ayon kay Jesus, most people's love will grow cold. Habang lumalakas ang pressure, maraming dati aktibong Kristiyano ang mapapagod, madadala at hihinto. Hindi ibig sabihin nito na mawawala ang lahat, pero marami ang matitinag dahil sa tindi ng panahon. Kaya malinaw ang babala, suriin ang sarili. Ayon sa Second Corinthians chapter thirteen verse five, test yourselves, examine yourself. Tanungin natin, totoo ba ang pananampalataya ko? Matibay ba ang pagmamahal ko kay Kristo? Kung tunay tayong nasa Kanya, ang pag-ibig ng Holy Spirit sa puso natin hindi basta lumalamig. Kaya ang hamon, palaguin ang pag-ibig.
Ayon sa Philippians chapter one verses nine to eleven, si Paul ay nanalangin na ang pag-ibig ng mga mananampalataya ay mag-overflow pa ng higit at higit. Ikatlong bahagi ng sign number two, the big surprise. Sa gitna ng paghihirap, pag-uusig at paglamig ng pag-ibig, may isang napakalaking magandang balita. Ang gospel ay ipangangaral sa bawat lahi, bawat grupo at bawat bansa sa buong mundo. Hindi mapipigilan ang pagkalat ng mabuting balita kahit gaano kabigat ang panahon. Kapag ang gospel ay naipahayag na to all nations, sabi ni Jesus, darating ang wakas. Kapag mas lumiit ang church, pero mas naging totoo at mas naging tapat, mas malaki ang nagiging epekto nito sa mundo. Iyon mismo ang ipinapahiwatig ni Jesus dahil habang papalapit ang wakas, lalakas din ang panlilinlang ng mga false prophets. At madalas, hindi sila nagdadala ng babala, kundi konsuwelo. Sasabihin nila, okay lang yan, wala iyang mangyayaring masama, all is well, walang problema sa church. At dahil dito, maraming tao ang naliligaw, marami ang nagiging kampante, hanggang dumating ang panahon na hindi nila kayanin ang totoo. Pero malinaw ang payo ni Jesus, magpatuloy ka, huwag sumuko. At higit sa lahat, ang magtitiis hanggang wakas, siya ang maliligtas. Kapag dumating na ang panahon na halos buong mundo ay kay rami ng ayaw sa church at tinitingnan itong may matinding galit, yun mismo ang sinabi ni Jesus na dapat asahan ng bawat Kristiyano. Bakit? Dahil habang papalapit ang panahon, luminino ang pagkakaiba ng wheat at weeds. Habang pareho silang lumalaki, tumitindi rin ang tensyon. At ang totoo, hindi talaga tayo bahagi ng mundong ito. Ang tunay na citizenship natin ay nasa heavenly realms. Ibang-iba ang values ng mga mananampalataya, kaya natural lang na magkaroon ng pagtutulak at pag-ayaw sa atin. Kaya sabi sa John chapter fifteen verse nineteen, ayon kay Jesus, kung taga-mundo kayo, mamahalin kayo ng mundo. Pero dahil hindi kayo taga-mundo, kaya kayo kinamumuhian. Hindi masaya na mapuotan, pero bahagi ito ng palatandaan na papalapit ang wakas. Sign number three, ang matinding paghihirap ng Jerusalem. Ang ikatlong senyales ay tumutukoy naman sa Jerusalem. At ito ay geographically limited pero napakahalaga sa prophetic timeline. Sa bahaging ito, ikinonekta ni Jesus ang turo niya sa prophecies ni Daniel. At sa aklat ni Daniel, tatlong beses binanggit ang isang misteryosong tao na tinawag na Abomination of Desolation. Sino ba ito? Ito ay tumutukoy sa isang tao, isang lalaki na pupunta mismo sa lungsod ng Diyos, sa Jerusalem, at idedeclare ang sarili bilang Diyos. Tatanggihan niya ang anumang authority maliban sa kanya. Isang tyrant na may epekto sa buong mundo, pero ang sentro ng kapangyarihan niya ay sa Jerusalem, ang holy place. At pagkatapos niyang lumitaw, sinabi ni Jesus na susunod agad ang ikaapat na senyales. Sign number four, ang dramatic sign sa langit. Kapag dumating na ang huling senyales, wala nang maloloko.
Wala nang false prophets, wala nang peke o panlilinlang. Dahil mangyayari ito ng sobrang bilis at sobrang klaro. Ano ang mangyayari? Lahat ng natural na ilaw sa mundo ay mawawala. Ayon mismo sa sinabi ni Jesus, ang araw ay magiging madilim, ang buwan ay hindi magbibigay ng liwanag, ang mga bituin ay babagsak mula sa kalangitan, at ang buong heavens ay mayanig. Ito ay paulit-ulit na binanggit sa iba't ibang bahagi ng Bible. Sabi sa aklat ni Isaiah, ang kalangitan ay iikot at tatiklop parang isang carpet, isang cosmic event na hindi kayang itago o ipaliwanag ng kahit sino. Ayon sa propesiya, darating ang panahon na lahat ng bituin sa langit ay mawawala, parang natutunaw o naglalaho. Ang kalangitan mismo ay gugulong at titiklop parang scroll na isinara. At ang mga bituin ay babagsak na parang tuyong dahon na nalalaglag mula sa puno ng ubas o nalalagas mula sa fig tree. Wala nang natural na liwanag. Ang tanging makikita ng mga tao ay artificial lights, mga ilaw ng lungsod, kuryente o apoy. At tiyak magtatanong ang mundo, ano ang nangyayari? Bakit nagiging ganito ang langit? Pero ang mga Kristiyano, iba ang magiging sigaw. Ito na iyon. Ito ang hinihintay. Ito ang senyales bago bumalik ang anak ng tao. Dahil bago pa mangyari ang matinding pagbabalik ni Kristo, papatayin muna ng Diyos ang lahat ng ilaw sa langit para ihanda ang mundo sa napakaliwanag na kidlat na magsisimbolo ng pagdating niya. Pagkatapos nito, darating siya na sakay ng ulap bababa pabalik sa planeta Earth at sasalubungin siya ng kanyang mga hinirang. At hindi yun magaganap sa isang stadium dahil wala namang stadium na kayang maglaman ng bilyon-bilyong tao mula sa iba't ibang dulo ng mundo. Kaya doon mismo sa himpapawid tayo magkikita-kita at sapat na iyon. Isang nakakamanghang tanawin na hindi pa nakita ng sino man. Kaya sabi ni Jesus, kapag nakita mo na ang lahat ng palatandaang ito, malalaman mong nasa pintuan na siya, parang isang bisitang paparating at papasok na lamang sa bahay. Ang aral ng fig tree, ipinapaliwanag ni Jesus. Pagkatapos nito, nagbigay si Jesus ng napakasimple at napakalinaw na halimbawa, ang fig tree. Sabi niya, kapag nakita ninyong lumalambot ang mga sanga nito at nagsisimula ng tumubo ang mga dahon, alam ninyong malapit na ang summer. Hindi ito malalim na simbolo, hindi ito code, hindi ito secret allegory. Ito ay simpleng comparison, isang pang-araw-araw na obserbasyon na madaling maintindihan kahit sino. Kapag may bagong dahon ng puno, malapit na ang tag-init. Ganon din sa mga huling araw. Kapag nakita ninyo ang apat na palatandaang ito, sigurado kayong malapit na ang pagbabago ng panahon, malapit na ang pagbabalik. Pero ang problema, marami ang nagkamali sa pag-interpret ng fig tree. Ginawa nila itong misteryo na hindi naman sinadya ni Jesus, parang sa araw ni Noah, ang huling babala, sabi ni Jesus. Ang pagdating ng anak ng tao ay magiging gaya noong panahon ni Noah. Noong panahon na iyon, ang mga tao'y kumakain, umiinom, nagpapakasal, nagdiriwang, wala silang pakialam sa espiritual na panganib. Patuloy sila sa normal na buhay hanggang dumating ang araw na pumasok si Noah sa ark.
At sinasabi ng Bible, wala silang naintindihan. Hindi sila naniwala, hindi sila handa, hanggang dumating ang baha at tinangay silang lahat. Ganon din daw ang magiging pagdating ni Jesus. May dalawang lalaki sa bukid, isa ang kukunin, isa ang maiiwan. May dalawang babae na naggiling ng trigo, isa ang kukunin, isa ang maiiwan. Kaya sabi ni Jesus, maging handa kayo, dahil hindi natin alam kung anong araw o oras siya darating. Sabi niya pa, kung alam lang ng may-ari ng bahay kung anong oras darating ang magnanakaw, magigising siya at hindi niya hahayaang pasukin ang bahay niya. Ganun din sa pagdating ng anak ng tao. Darating siya sa oras na hindi inaasahan ng lahat. Pagkatapos nagtanong si Jesus, sino ang tapat at matalinong alipin? Ito ay tumutukoy sa isang lingkod na iniwanan ng kanyang master ng responsibilidad para pakainin, alagaan at pangasiwaan ang ibang mga alipin sa tamang oras. At sabi ni Jesus, mapalad ang lingkod dadatnan ng kanyang master na matapat pa rin gumaganap ng tungkulin niya pagbalik nito. Dahil ayon kay Jesus, ilalagay siya ng master sa pangangasiwa ng lahat ng kanyang ari-arian. Isang napakalaking gantimpala para sa mga Kristiyanong nananatiling tapat hanggang sa dulo. Pero kung ang isang masamang alipin naman ay magsasabi sa sarili niya, matagal pa sigurong babalik ang amo ko. At dahil sa ganoong isip, sinisimulan niyang saktan ng kapwa niya alipin at nakikisama sa mga taong puro inom, walang pakialam at laging lasing. Darating ang amo niya sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. At pagbalik ng amo, pahihirapan siya ng matindi. Itatapon siya sa lugar kung saan naroon ang mga mapagkunwari at doon ay may iyakan at pagngangalit ng ngipin. Matthew chapter twenty-four verses thirty-seven to fifty-one. Pagkatapos ng babalang ito, nagbigay si Jesus ng tatlong magkakasunod na parabola para ipakita kung gaano kahalaga ang pagiging handa. Una, ang sampung dalaga. Sa kwentong ito may sampung dalaga na naghihintay sa pagdating ng bridegroom. Ang lima ay matalino, nagsindi ng ilaw at naghanda ng dagdag na langis. Ang lima naman ay hangal, naubusan ng langis. Kaya nang dumating ang bridegroom, wala na sila roon. Pagbalik nila, sarado na ang pinto. Hindi na sila pinapasok. Ang aral, kung hindi ka handa, maiiwan ka. Ikalawa, ang parabola ng mga talento. Nagbigay ang master ng iba't ibang talents. Isang uri ng pera noong panahon ng mga Hudyo. Ang isa nakatanggap ng ten talents, ang isa ng five talents, at ang huli, one talent lang. Automatic Tagalog explanation. Talent, isang malaking halaga ng pera noong panahon nila. Ginagamit para magnegosyo o magparami ng yaman. Pagbalik ng master, tinanong niya sila. Ang may ten nagdoble pa ng ten. Ang may five nagdoble rin ng five. Pero ang may one talent hindi gumawa ng kahit ano. Ibinangon niya ang talent sa lupa at itinago. At sinabi pa niya, natakot ako. Alam kong mahigpit ka kaya hindi ko na ginalaw ang ibinigay mo. Napakasama ng sagot nila. Parang sinisisi pa ang amo para pagtakpan ng sarili niyang katamaran.
Kaya sinabi ng master, kung alam mong mahigpit ako, lalo mong dapat ginamit ang ibinigay ko. Dahil sa ginawa mo, aalisin ko pa ang talento mo at ibibigay sa mas masipag kaysa sayo. Ang aral, ang mga tunay na naghihintay kay Kristo ay gumagawa, hindi nagtatago ng responsibilidad. Ikatlo, ang huling paghuhukom, ang tupa at kambing. Ito ay hindi na parabola. Ito ay direktang propesiya tungkol sa huling araw. Hahatiin ni Jesus ang lahat ng tao gaya ng paghahati ng shepherd sa tupa at kambing. Ang nasa kanan, ang mga tupa, ang nasa kaliwa, ang mga kambing. At ipapaliwanag niya kung bakit. Ang nasa kaliwa ay yung mga taong hindi tumulong sa kanyang mga kapatid, sa mga mananampalataya, sa mga Kristiyanong naghihirap, sa mga lingkod ng Diyos na dumaan sa pagsubok. Sabi niya, nung hindi ninyo tinulungan ang kapatid kong ito, ako rin ang hindi ninyo tinulungan. Ang nasa kanan naman ay ang mga taong nakita si Kristo sa mga kapwa nilang mananampalataya na nangangailangan. Pinakain nila ang nagugutom, binisita ang nasa kulungan, tinulungan ang may sakit at inalalayan ang mga pinakamahihina. At sabi ni Jesus sa kanila, anuman ang ginawa ninyo para sa pinakamaliit sa aking mga kapatid, sa akin ninyo iyon ginawa. Mahalagang tandaan, kapag ginamit ni Jesus ang salitang brethren, ang ibig niyang sabihin ay mga tunay niyang tagasunod. Halimbawa, nang siya'y nabuhay muli, sabi niya, sabihin ninyo sa mga kapatid ko na ako'y muling nabuhay. Kaya ang paghuhukom ay hindi tungkol sa basta pagiging mabait lamang. Ito ay tungkol sa kung paano mo tinrato ang mga tunay na anak ng Diyos. Ibig sabihin kapag sinabi ni Jesus na brethren, ang tinutukoy niya ay mga taong tunay na sumusunod sa kanya. At ang mensahe niya ay simple. Kung paano mo trinato ang mga anak ko, ganun mo rin ako tinrato. Kung tinulungan mo sila, ako ang tinulungan mo. Kung iniwan mo sila, ako rin ang iniwan mo. Ang tunay na attitude ng isang tao kay Kristo ay nakikita sa kung paano niya tinatrato ang mga taong kay Kristo. Doon ibinabase ang paghati, hindi sa kung sino ang mabait sa mundo, kundi kung sino ang may tunay na malasakit sa mga tagasunod niya. Isa pa sa mga pinakaimportanteng aral ni Jesus, walang tao sa mundo ang may hawak ng petsa ng kanyang pagbabalik, walang propeta, walang pari, walang pastor, walang nakakakita ng vision. Sabi nga sa passage, hindi alam ng mga angels, hindi alam ng mga tao, kahit ang anak mismo. Hindi niya sinabi ang araw ang ama lamang ang nakakaalam. Kaya ang tamang attitude, healthy ignorance. Ang ibig sabihin nito, handa ka lagi pero hindi mo inaangkin ang petsa. Habang papalapit tayo sa huling panahon at nakikita natin ang mga senyales, mas lalo nating nauunawaan na malapit na siya. Pero hindi natin pipilitin hulaan ang exact date.